Okay, magandang hapon mga kamukil ah. O, bali nandito tayo sa ating isang project na kung saan ito talaga yung pinakauna kong project mga kamukil ah. Uh, update tayo dito. Ano na yung natapos. Ang target ko dito mga kamukil is katapusan ng September. Dapat ma-turn over ko na to. Okay, update tayo mga kamukil. Okay, ito yung ating project mga kamukil oh. Bahay na yari sa tubular yan, sa taas sa second floor. Pero lahat po ay sa ground floor, konkreto po yan lahat mga kamukil. Lagi ko po yan sinasabi sa inyo. Hanggang ngayon patuloy pa rin yung mga katanungan sa akin na kung pwede ba kamukil, ang gagawin namin bahay, second floor, pero yung gagawin namin pamusti, puro baka lang, tubular na four by four, no? Lagi kong sinasabi sa inyo yan mga kamukil. Hindi ko po yan laging, ah, hindi ko po yan ina-advise sa inyo na mula ground floor hanggang second floor, tubular lang ang iyong gagawin poste. Kahit na sabihin natin bubuhusan nyo pa mga kamukil. Ah, hindi ko talaga ma-re-recommenda sa inyo yan. Kasi mga kamukil, napakadelikado po, no? Pero kung tatanungin nyo akong pwede ba gawin, pwedeng gawin. Pwede nating magawa, no? Kaya nating gawin. Ang iniisip lang kasi natin yung kaligtasan nyo at ang gaano siya katagal, no? Gaano siya katagal masisira. Yun yung ating uh, o aking pinagkukunan ng uh, basihan, ang kaligtasan nyo mga kamukil ah. So kung tatanungin nyo kung pwede bang gawin, pwede, posible bang gawin, posible at pwede, no? So iniisip ko lang kaligtasan natin, kaligtasan nyo. So nasa sa inyo na yan mga kamukil kung gagawin nyo talaga yung gusto nyo, kasi kayo naman talaga yung uh, makakadesisyon kung ipagpapatuloy nyo ba o hindi. Nasa sa inyo na yan. Basta sinasabi ko lang dito, hindi ko po ina-advise yan na mula ground floor hanggang second floor, tubular po o round pipe na D four o D three ba ang inyong gagawin pamusti, no? Hindi ko po yan ina-advise talaga. Delikadong delikado po. Kasi kapag ka usapan bakal, lahat tatamaan niya ng init sa pamamagitan ng welding. Kapag ang bakal kasi natatamaan ng init, ah, kahit na weldable yung ating bibilhin, nagkakaroon pa rin yan ng pagka weak mga kamukil, no, sa part nating wini-welding. Uh, yun po, ito na yung update natin, no? Ito yung pinakabalkoni niya. So dito, uh, pina-biscuit ko na siya mga kamukil kasi gagamitin namin dito, dalawa lang yung pagpipilian ko, no? Uh, liquid tile uh, acrylic solvent o liquid skim coat yung aking gagamitin dito. Kaya nagbiskot po ako ng Acrytex, no? Primer yung gamit natin dito. Ang ating mga poste, yan.
Nakabiskot na po yan. Papasok dito sa loob, no? Hindi yung trabaho namin dito mga kamukil. Dalawa kami. Itong hagdanan kung napapansin nyo. Kasi, nung unang gawa ko ng hagdanan, uh, binaklas ko yung dito sa pinaka baba, no? Uh, nagkakaroon na lang ako ng landing dyan. Kasi may pintuan dito. Tapos may trellis design akong gagawin dito sa part na to na magiging railings din itong uh, hagdanan dito na side. Yan, magiging railings niya dito hanggang dito. Trellis design yan, magiging partition sa daanan na to, sa pintuan na yan. So ngayon, ang nangyayari, sumayad. No, hindi na ako makapaglagay ng uh, trellis design kung hindi ko babaguhin. Kaya nag-isip ako ng iba pang paraan mga kamukila. So ito yung naabot sa isipan ko. Ginanito ko na lang siya. Ayun, no. So abangan nyo rin mga tapos nito mga kamungkil. Uh, papagandahin ko rin to, hagdanan na to. Paakyat na siya doon sa taas. Tapos na tayo, may mga video na tayo dyan. So yung ating ceiling dito sa living area, high ceiling yan. No? Ito yung pagkatrabaho namin. Ayan o. O, pa-letter L lang yung kublight na ilalagay natin. Tapos maglalagay ako ng toy design dito mga kamukil sa uh, island nito, no? Ayan o. Yung white na yan, lalagyan ko siya ng toy design. So may kunting kamalian kasi ito mga kamukil. Uh, lilitaw at lilitaw talaga kapag ka nagkakamali ka, no? Pero ang kamalian na yan mga kamukil ay hindi po uh, sa akin yung gawa. Talagang hindi na maiiwasan kasi uh, itong part na wall na to dito mga kamukil, bahay to dati. Sinusunod lang namin. Although ang daming nabago sa kontrata dito mga kamukil, hindi na nasunod yung nasa kontrata talaga kasi ganun talaga yon. Kahit na may plano, may kontrata tayo, may pagbabago talaga pagka ongoing na yung construction. So ang nangyayari dito, bahay to dati, may wall to, hindi na pinapasira ng may-ari. Yun na lang yung talaga yung sinusunod. Ngayon, uh, sinabi ko sa kanya dati, itong bahay na to, itong mga wall na to sir, talagang hindi to eskwalado. Uh, so ngayon, nung pinatuloy ko na, lumilitaw siya sa taas. Ayan, may diferensya siya makikita talaga. So ang, gina ang gagawin ko dito mga kamukil, maglalagay ako ng toy design na yung diferensya na yan talagang hindi mapapansin at hindi mahahalata. So, abangan nyo na lang yan mga kamukil kung paano ko siya gagawin. Anong toy design yung ilalagay ko dito sa ceiling. Okay, so, ito na yung pinaka-update natin. Electrical natin mga kamukil. Ayan na. So yung kulang dito, uh, wire na lang mga kamukil. Ha. Bukas bibili ako ng wire para matrabaho na to, no? Uh, isang box na lang ng wire yung kulang dito. Tapos sa uh, pagkatapos niyan, mag uh, ceiling joist kaagad tayo para makisamihan na din to. So ang pinakamalaking trabaho namin dito itong pagta-tiles. Pero target ko sa pagta-tiles mga kamukil, isang linggo to. Uh, dalawa man kami magta-tiles. So kahit ako isang ako lang isa mga kamukil, itong flooring, Uh, mula doon, papunta doon, isang linggo ko lang itong trabahuin, no? Yan na yung pinaka-target ko. Pinakamataas na po yan. Yan. Yan po yung ating update. Tapos dito sa kwarto may mga pintuan na to. Okay. So hindi na tayo akyat sa taas mga kamukil kasi may video na tayo dyan. O, pagka mabuo na talaga itong mga uh, halos-halos ng gawain namin, saka na naman tayo mag-iispat. Habang yung ating pagpipintura sa mga railings, ongoing na rin yan mga kamukil. O, pinauna ko dito na part. O, dito. Kapag uh, batak ng masilya bukas, may magliliha na. Tapos magpa-primer ka agad, no? Yung pa-primer lang dyan, yung nakamasilya. Hindi na yung naka-primer na yung ulitin pa sa pag-primer. Yung mga tama lang na masilya, yung pra-primeran. Pagkatapos, uh, magtatanong na tayo kung ano yung mga final color ni kliyente dito. Sa lahat ng mga project ko, hindi po ako yung nasusunod mga kamukil. Gusto, ang gusto ng may-ari talaga yung aking kinukuha. Uh, kung magtatanong si may-ari, kailangan lagi ka ring may idea. Yun po yung uh, talagang dapat gawin, no? Hindi yung kahit na tayo yung nagtrabaho, hindi ibig sabihin tayo na yung nakakaalam. Uh, hindi na natin sundin yung gusto ng may-ari o hindi na natin tanungin yung may-ari. No? Kahit na may plano tayong hawak, magtatanong pa rin tayo. Baka kasi uh, may mga iba pa silang naisip na plano, may iba pa silang naisip na design, lalo na sa mga interior. So kailangan talaga magtatanong tayo. Okay, bukas na naman mga kamukil yung ating update. Diyan o yung ating railings, oh. Yan yung ating C R sa second floor. Kulang dyan, U V board at saka tiles. Bukas mapupurchase ko na yan. Thank you.